Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay February twenty-one, Friday. So mag-share lang ako sa inyo guys, no? Kasi may nagtanong kung paano nga ba kuhanin yung percent ng ating mga paninda. Yan. So yung tubo natin. So meron tayong ano dito guys, uh, resibo para reference lang natin sa presyo. So mag ano lang ako guys, magbibigay ako ng example, apat lang to na item, no? Meron tayong Oishi potato, eh, <laughs> Oishi potato fries, meron din tayong San Marino na one hundred fifty grams, tapos meron tayong sugar na wash, and Coco Mama. Ayan. So start tayo guys dito sa potato fries kasi ito yung nauna. Ayan. Potato fries ko guys ay, uh, ano, ang potato fries guys, ang cost niya ay six fifty. Yan, bili natin is six fifty. So ito guys, binibenta ko lang siya ng eight pesos. So meron akong uh, one fifty. Yan. Tapos dito naman sa uh, sugar na wash, one fourth. Ang cost nito guys ay, magkano nga yan? Uh, eighteen pesos. Binibenta ko naman siya ng twenty-one. So meron tayong three pesos. Tapos sa Coco Mama naman, yan. Coco Mama, ang cost nito guys ay nasa thirty point nine zero. Binibenta ko siya ng thirty-five. So meron tayong four pesos and ten centavos. Tapos San Marino, yan. Ang cost nito guys ay thirty-six point two zero. Binibenta ko siyang forty pesos. So magkano mayroon tayo nito? forty minus, uh, thirty-six point two zero. So meron tayong three pesos and eighty centavos. Ayan. So almost four pesos na rin, diba? So okay na yon. So start tayo dito guys na potato pricing nga. Ang meron ako nito, ang kita ko dito ay one fifty lang. So kung one fifty lang ang aking kita, diba? Uh, benta ko is eight pesos. eight. Tapos ililess natin sa uh, six fifty. So meron tayong kita na one fifty. So paano natin makuha kung magkano yung percent nito, ilang percent yun, yung tubo natin. So, i-divide lang natin guys sa cost. Magkano yung cost? six fifty. Yan. six fifty. So, meron tayong twenty-three percent na pinatong dito sa potato fries. Yan. twenty-three percent. Kasi, bakit nga ba guys, uh, ganun? So, yung iba naman talaga, nagpapatong sila ng, like sa ganito, pwede nilang patungan ng ano, kasi since six fifty siya, pwede siya patungan ng nine. Pwede niya bentang nine. So, two fifty sa kanya. Kaya lang ako kasi guys, parang, parang yung one fifty sobra na yun, okay na yun sa akin. Kasi magkano raman yung presyo, di ba? six fifty lang naman. Yung one fifty na tubo nito, okay na yun kasi hindi lang naman ito yung bibilhin ng customer. Eh, may bibilhin pa siya ng iba. O so, mag, magka, magkano ka din, di ba? Na isang bili lang niya. So, yun. So, yung iba, pero yung iba nito, ten pesos na binibenta nila. Pero sa kapitbahay ko, ganun ten pesos. Kaya lang, sobrang laki naman. <laughs> Hindi ko carry. <laughs> Parang nakakonsensya. So, next tayo guys, ay Coco Mama Fresh Gata. Yan. So, ang bentahan ko nito ay thirty-five. Ang kuha ko ay thirty ninety. So, ano natin? thirty-five minus thirty point nine zero. Meron tayong four pesos and ten centavos. So, balik tayo guys, no? Uh, yung Coco Mama guys, ang cost nito ay thirty point nine zero. Binibenta ko siya ng thirty-five. So, meron tayong four pesos and ten centavos. So, thirty-five bintahan less thirty point nine zero equals four point one. Divide naman natin siya sa cost na thirty point nine zero para makuha natin kung ilang percent. thirty point nine zero equals nasa thirteen percent guys yung uh, patong natin sa ating Coco Mama. Yan. So, next natin guys, meron din tayong uh, San Marino. So, yung San Marino ko, forty ang bintahan ko. Ang cost niya ay thirty-six point two zero. So, bawas natin, no, less natin. forty bintahan, less thirty-six point two zero. Meron tayong three pesos and eighty centavos. So, i-divide natin guys sa cost para makuha natin yung percent niya. Divide thirty-six point two zero. So, nasa ten percent lang siya guys. Ayan o. Diba? Nasa ten percent lang siya mahigit. Ayan. So, sa akin, okay lang kasi ten percent na, ano, thirty-six, okay lang. Pwede na yung price ko. Na meron akong three pesos and eighty centavos dito. Tapos, next tayo guys ay uh, sugar. Tapos na ba ako sa sugar? Brilliant Sugar. Ang Brilliant Sugar na one fourth guys, ang cost niya ay eighteen pesos. Binibenta ko siya ng twenty-one pesos. Meron tayong three pesos, ano. So, ano natin, no? twenty-one minus eighteen. So, meron tayong uh, kita na three pesos. So, i-divide natin sa cost na eighteen para makuha natin yung percent. So, nasa sixteen percent. Ayan. Diba? So, sa mga ibang tindahan guys na may mga standard na agad like, uh, ano, fast-moving item, slow-moving item, diba? Yung mga matataas na yung presyo. Sa akin guys, pag mataas na yung presyo, like yung mga malalaking sardinas, mga ganyan, Hokkaido, ganyan. Uh, ang patong ko dyan guys ay ten percent lang.
Times ko lang siya sa kung ano yung cost times ten percent. Ganun lang guys. Tapos round off lang kung may konting, uh, may point, dina-round off ko na yan, dinadagdag ko na yan, dagdag piso na yon. Tapos sa mga ano naman guys, no? Like sa mga chichirya, pag kahit anong item guys na ang presyo lang naman ay ten pesos, seven pesos, pwede na natin dagdagan ng two pesos yon. Pwede nyong dagdagan like sa ten pesos, pagdagdagan nyo ng three. Depende sa inyo guys. Pwede rin naman two lang kasi malaki na rin yung two pesos, diba, na uh, dagdag. Like sa mga presyo na uh, twenty pesos, pwede siyang dagdagan ng three. Ganun. Diba? So paano nga ba yung ganun guys? Like example guys, no? Uh, ang presyo, ang cost ng isang item is twenty pesos. Tapos gusto mo siyang dagdagan na ng twenty percent. Gusto mo siyang add na siya, yung cost at saka yung kita naka-add na. Diba? So times natin, like example na twenty percent ang ipapatong mo times. Ang gagawin mo guys, one point two. Kasi yun yung twenty. Yung two is twenty percent. Naka-add na siya. So ang ang lalabas twenty-four, 'di ba? Sa twenty percent, sa twenty pesos, ang uh, twenty percent nun ay four pesos. Yan. 'Di ba? Ganun lang guys. Tapos kung gusto niyo naman, kasi meron sa calculator naman, merong percent eh, 'di ba? Kung example, ang cost nga is twenty pesos. Ayan. Gusto mo lang makuha kung magkano yung kita sa twenty percent. Yun lang mismo, hindi kasama, hindi siya naka-add doon sa cost at saka sa uh, kita mo times twenty percent. O, percent sign lang guys. Huwag mong i-one point something. O, di ba? four. Ganun lang. So, yun yung uh, tubo mo. Yun yung pinatong mo dun sa uh, ano mo, sa item mo, sa paninda mo. So, since nga guys, uh, medyo wala masyadong bumibili, mga alas dos pa ng <laughs> hapon. Ayan, kanina may bumili kanina, isa pa. So, ano, uh, may time tayong mag-vlog-vlog. Ayan. So, kanina nag, ano ako, naghiga-higa. Kaya lang, sumasakit ulo ko pag may tumatawag na naman, tayo na naman ako. Kaya, andito na lang tayo sa tindahan. Maya-maya mag, uh, ano pa ako, magliligpit-ligpit kasi medyo magulo ang aking tindahan. So, ganun guys, sana naintindihan nyo guys, no? Sana na, may nakuha, may nakuha kayo kung paano. Lalo sa mga baguhan, kasi usually sa mga baguhan talaga yung mga nalilito about sa paano magdagdag ng ano, ng percent, 'di ba? Sa ating mga paninda. Ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.